Hello! Hello, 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 hello. Magandang hapon, magandang pa paggabi na actually, oh, padilim na yung ating paligid at ayun, ay may kumpul-kumpul na mga ibon. Nakikita nyo ba yun? Nakikita nyo? Ang nakikita ko. Ayan, ayan, pauwi na sila sa kanilang mga bahay. At ayun ay nagkukumpul-kumpulan sila. Marami yan dito. May nagpaparoot pa rito na mga ibon. So, yan ang ating paligid. Ayan, ayan, ayan. Si Mister Sunset. Tapos, yung aking alaga nandun na iniwan na ako. Ayun. Uy, ang daming bunga ng Indian mango. Nag-aanuhan ng nagbabagsakan sa bubong. Ay, ang ingay. Ayan, oh. Mga puro hinog na kasi madamo hindi naman makuha. Hmm. Asan yung chick-chick ma? Ayan, nagpapakain sila ng chick-chick. Ayan, ayan mga chick-chick namin, no. Ito sa dog.
Nandun na. Nandun na.
Ayan yung mga chick-chick namin. Ayan, ayan, ayan. Wait. <laughs> Ayan. Kasi yan si Mister Whitey. Hmm. At yan ang amin na paggabi na daling.
May gusto ko makuha. May gusto ko mak...
Yan ang aming, ilan yan kayo? thirteen? Ayan, thirteen yan sila.
Gusto ko, ano, gusto ko hawakan to.
Oh, ang dami-dami nila. Di ba nahawakan mo na kanina?
Gusto ko hawakan.
Eh, kailangan na ni tatay ikulong yan dahil isasarado niya, baka pasukan mamaya ng ano.
Gusto ko. Gusto ko eh.
So, ayan sila guys. Oh, si Mister Whitey, ayun, napakain na sila mamaya. Dadapo na yan sila kan-, sa kanilang mga ano, bahay na dadapuan. Okay, bye-bye!
Bye-bye.